Sa isang malawak na ilog, isang buwayang kakaiba sa lahat, hindi lamang dahil sa kanyang matatalim na ngipin o makapal na balat, kundi dahil sa kanyang malalaking muscle na parang mandirigma. Siya si Braulio, ngunit sa kabila ng kanyang lakas, ay hindi siya marunong magluto. Kaya naman, bulong niya sa sarili. Paano ko kaya lulutuin ang karneng ito? Hanggang sa isang araw, nagpasya siya, kung kaya kong magpabagsak ng puno, kaya ko ring matutong magluto. Tinuruan siya ng matching kung paano magluto, at ng ibon kung paano timplahin ang lasa. Ngunit hindi naging madali ang lahat. Sumobra man ang alat, ngunit hindi siya sumuko. Araw-araw, nagsanay siya at seryosong nagluluto. Bawat pagsubok at pagkakamali ay nagbunga. Unti-unting nagiging malasa at kaaya-aya ang kanyang niluluto. Mula sa mga sabaw na dati mapakla, ngayon ay unti-unti nang sumisiklab ang tamis at alat sa perpektong timpla ng kanyang luto. Ang dating buwayang puro muscle lang, ngayon marunong na ring magluto.
Oh yes.
Kaya naman ang kanyang mga katropa na hayop ay laging natatakam at sabik na sabik sa tuwing siya'y magluluto. Ngayon, kinikilala na siya bilang isang tunay na master chef, at bawat putahe niya'y tila bumubuga ng apoy sa tindi ng sarap.
Maraming salamat sa panunood at kita-kits ulit tayo sa next episode.